Mo tag paano nga peanut bread with <clears throat> singa honey. May atong ipakuan honey og saging gamay, no. Mao ni ato ang timplada karon, mga kaigsuonan, no. Tagatas mao gyapon procedure nato, gamay ray na dugang ang honey ra og ang peanut, mga kaigsuonan. Akong gihulma pod og <clears throat> pan kanang gitawag og murag formag ensumada ba. <laughs> Pero pan guni siya. Di gyud ni siya ensumada man gyapon ang pan, pero lahi po nagtimpla sa ensumada, no, kay humok ko tong ensumada, kani kay mura ni og medyo pan yun nga gahi-gahi ba, kanang pan Bisaya, mga kaigsuonan. Nindot ni kayo kay ang atong gipatamis ani ang dugos, no. O doon na po'y saging gamay, di daghan ang saging kay may dugos, mga kaigsuonan. O kay okay ta, mga kaigsuonan, niyo ani na pod ang atong gihimo karon, mga kaigsuonan, lahi-lahi po na po ni mantika, mga kaigsuonan, no, kaning gitawag og vegetable ano kanang <clears throat> ang sudlanan ra vegetable oil ana, pero ning honey, oh. Ang kuan na ang sud ana kanang gitawag og olive oil na, mga kaigsuonan, di ka panghambog, no, nakaambit na tagamay, atong gisagol ni, no. Okay, magkuan ta ni. Oh, napagi tabliya, no, gatong dugmoko na og isagol ato na healthy kayo ni nga pagkaon, no. Tabliya wag yun iningon ni peligroso, no. Ato gini pinili ang ingredients ani, mga igsuonan, di ba? Okay, makita man ninyo, no. Oh, okay okay ta, okay okay. Maglikay ta, mga igsuonan, labi na kining idaran na ta, no, eh, ang atong mga ingredients ato yung pinili ba. Okay, murag ensumada, no, pero dili yun ninyo ensumada siya, pero ensumada magyapon ang porma, pero aw nara ninyo sa ingan ninyo ani, sa ako lang gipon mag ensumada parang napoy mga nindot pa tanawon ba, nay porma ba. <laughs> Di kay lingin lang. Okay, oh. Kaon na ta, oh. Ay, kalami kayo, mga igsuonan, no. Sakto yung timplada, pan na pan yun nga natural ba.